Sili. Mahina dito yun. Oh? Lumabas baka makita ako.
Hey! Mm, ah! Okay. Okay na, di ba ginawa natin yung nakaraan yung kung paano ka kumain, gagayahin ko.
Oo.
Ngayon, ako naman, di ba?
Ikaw naman gagayahin ko?
Ako naman gagayahin mo. Okay, merienda tayo, di ba? Pareha siya, McDo. Ayan.
Teka lang.
Favorite mo.
Parang lugi ako dun.
Ba't lugi?
Eh, ang bilis mo kumain eh.
Eh, gagayahin mo lang naman eh. <laughs> Para mabilis yung vlog. <laughs> Nakaraan po, 20 minutes yata yun eh. Pero mabilis ka na nun ah.
Oh, mabilis pa yun. Gutom ako nun eh.
Gutom ka pa nun. So, ayan ha. Ayan, may french fries, may crispy chicken sandwich, may soft drink sa sundae. Tara guys.
Walang kutsara sa
Wala na, wala. Wala kutsara. Awit. Awit doon. Oo, wala kutsara.
Eh, sa kutsara na lang natin.
Ito, meron. Ito pala. O, ayan ha. Okay. Basta yung normal na pagkain ko lang.
Oo.
Tapos meron tayo Netflix, yung Dearly Beloved ng Wala Sounds. Baka makapiright tayo eh.
Buti na lang may ano, may subtitle.
Okay, nagugutom na ako.
Game na.
Ah, may subtitle. Normal na kain to, oh. Hindi ko binibilis, ah.
Sa akin, mabilis na eh.
Mabagal ka kasing kumain. Yes. Yung mabuti kinakain ko, oh. Ah, si ano yun, di ba? Christine Reyes. O si Christine Yalong.
Oo, pangalan ko.
Mas maganda ka dyan. Ito lang, no? Ito yung na-invento ng McDo na to. Ano?
Bakit?
Ah, dito na yung straw. Di mo na kailangan ng straw.
Parang si Trina Halili. Time out, time out. Share lang ako, wait. <laughs> Tangina. Ayan na, may pahinga ka ha.
Nangunguya ako na, ang dami na sa bibig ko. Guys, papahinga ako nito panigurado. Sili. Mahina dito yun.
Oh shit, not good.
Ah! Hindi natin sa... Kailangan. Baka lumabas, baka makita ako.
Oh no!
Gitna natin. Iya. Lumabas. Lumabas. Ayan. Makita yan. Sili lang yun, guys. Hindi naman maanghang. Sobrang anghang lang. <laughs> Ito.
Okay na. Nanguya ko na, tay.
Ayan, nabigyan ka itong pahinga.
Naubos din yung nasa bibig ko.
Sarap umihi. Eh, hindi mo pinost.
Ay, hindi pa pala ako, hindi ka pa pala umiinom, ano?
Oh, ba't ka umiinom? <laughs> Ba't ka umiinom? Wala, tagayahin mo sa akin.
<laughs> Hindi.
Baka mamaya uminom ka. Hindi mo pinost. Anong nangyari? Pag dighay ko, hindi mo gagayahin. Dalawa yun, ha?
Hindi. Ilan yun?
Ako. Pogi niyo.
Ayoko na.
Ate. Ito na lang.
Ito na lang.
Ba't pa napakabagal mo ang kumain eh?
Ay, mamaya ako nga, hindi ko nguya.
Ito, normal na to. Ito talaga normal kong kain. Lalo na pag gutom. Busog pa nga ako eh.
Ako din. <laughs> Ang kadiri ha.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Bakit?
Anghang! Putang ina! Ah! Ah! Ah!
Inom din ako.
Ah!
Bakit?
Putang ina!
<laughs> Bakit? Ano ba yan?
Ah!
Hoy, hindi ko kaya yan.
Ah! Ba't ba sili?
<laughs>
Ah!
Baka sa ano yan?
Ah!
Oh, ano ba nagkaroon?
Ah!
Inumin mo, hindi ko mainom to.
Ah!
Is it... Ah! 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 Ah!
Ah.
Ah!
Bakit ba?
Ah!
Oh. Ano yan, oy?
Ah!
Ah.
Ayoko!
Hmm?
Ah!
Oh.
Ay, ano mo sili?
Ha? Ano?
Ah! Ah! Ah!
Oh.
Tangina! Ah!
<laughs> Bakit ba?
Shit! Ah! Oh! Kaya mo yun ka! Awa mo!
Tay, may dumi ka, oh. Magpunas ka.
Ah! Tangina!
Maanghang ba?
Ah! Shit!
Shit.
Ah!
Mm.
Oh!
Mm.
Oh, shit! Tangina! Ah, shit! Ah! Shit.
Ah.
Lalong umaanghang pag ice cream.
Hindi dapat ice cream kasi.
Ah, shit. Ina, ang laki.
Dapat hindi ice cream.
Ano?
Ito yung pinagdura mo ng asin.
Tangina. Isit ka na eh. Ina. Ah, shit. Oh. Tangina. Ah, shit. Hindi ko na kaya. Putang ina.
Saan ka pupunta? Hoy!
Shit. Ah.
Saan ka pupunta?
Ah.
Hoy!
Shit.
Saan ka pupunta?
Ah. Apakabis.
Hindi iyan dapat kasi iniinom mo.
Anghang.
Hoy, huwag mong tunggain. Tay, ano, nagkakalat ka?
Ah.
Hindi ka nakakain?
Apakaanghang.
Gagayahin pa kita, kakain tayo eh. Ay, tinungga.
Ah.
Papanis yan.